Ang bilis ni Mama. So, ayan siya. Dito guys, ang ganda dito. <laughs> Ang ganda dito guys. Sa province. So, puntahan natin si Mother guys. Andun siya. Ito ay pinya. Ayan pa guys. Naghilira yung mga pinya. Tapos meron mga tao doon guys. Nag-spray sa ano nila, rice field. Ito guys. Oh. Survive yung ano natin. Ito naman yung okra. So, okra dito guys. Ayan. So, dito si Mother dumaan. Yan yung trabaho ni Mama. Oh. Nag-ano siya ng mga weeds. Natanggal niya yung mga ligaw na damo. Kasi nakakaagaw sila ng nutrients ng mga tanim. So, ito pala ay ampalaya. Guys, bitter gourd. Ayan. So, ayan yung pagkakagawa nila ng ano, palayan. Ayan. Para sa vines. Ayan. So, hanggang doon yung mga ampalaya. Andun pa sa ano guys. Oh, ampalaya pa rin yan doon. Wow. Daming tanim. Hindi pa siya namunga guys. Maganda to tingnan pag namunga na. So, masyado palang matangkad yung ano, pagkakagawa ng mga ganito guys. As, ito oh. Inano nila, tinatalian. Ganito pala dapat tinatalian. Kasi yung mga ano namin doon sa school, hindi namin tinatalian. Kaya panay punta lang dito sa baba yung iba. Kasi mga bata lang din yung gumagawa ng ganito.
Ito gusto ko dito.